na fina-facilitate mo for release?
Ayun po, Your Honor. Sabi ko rin po minsan, ano lang din nila yan eh, para magbigay ka sa kanila, additional na payment. Pag nag-alert naman sila, hindi marami. Unti-unti lang. Pero syempre, kahit isang container lang ang ma-alert dyan, malaking halaga po yun eh, yung laman ng container. So, kaaregluhin mo talaga siya. So, sa aking side, patingin ko po, para siyang ano eh, additional income. Parang siguro may ano sila ngayong araw, kailangan nila ng pera. So, mga haras sila ng tao. Pupunta ka sa kanila, mag-aareglo ka.
Mark, I am talking about the container which had this metal cylinder with illegal drugs. Was it a coincidence na siya yung na-check? Or is there other reason?